Ang circumcision or tuli ay isang uri ng minor operation na ginagawa sa isang bata or binata na lalaki kung saan inooperahan ang kanyang penis. Sa karaniwang edad, ito ay ginagawa usually sa binata or usually about 7 years old up to 13 years old. Ngunit pwede rin itong gawin sa isang newborn kapag ito ay may indikasyon. Ginagawa ang circumcision or tuli sa pamamagitan ng paglagay ng anesthesia sa penile shaft or sa may pudendal nerve kung saan magbablock ito ang kanyang penis bago ito operahan. Ang paggawa nito ay para buksan ang prepuce or balat ng isang penis para ma-open ang kanyang glans penis or ulo. Ginagawa ang circumcision upang ito ay magbukas at magkaroon ng panlinis para malinis ang kanyang penile shaft. Usually, ito ay nangyayari sa kapag puberty o pag-edad ng isang bata. Ito rin ay isang rason minsan sa mga kultura bilang Pilipino ay mga Katoliko na ginagawa itong circumcision sa pagdating ng kanyang pagkabinata. Kaya kung handa na ang iyong mga anak, magpakonsulta o sumangguni dito sa Fe Del Mundo Medical Center ang aming outpatient clinical services para matugunan ang inyong concern regarding sa circumcision or tuli. Magandang araw.
Kompleto dapat, puno ng malasakit, maasahan.